Hatinggabi na nang makauwi si Marco mula sa eskwela. Tahimik ang buong kalsada, at tanging yapak niya ang marinig sa sementong daan. Ang mga poste ng ilaw ay kakaunti, at bawat tagitan ay nilalamon ng dilim. Ramdam niya ang malamig na hangin na dumadampi sa batok niya. Minsan ay parang may aninong sumusunod sa gilid ng kanyang mata. Ngunit sa tuwing lilingon siya, wala namang tao. Humahaba ang bawat segundo, at lalong bumibigat ang katahimikan. Narinig niya ang marahang kaluskos sa tuyong mga dahon sa gilid ng kalsada. Para bang may kasabay siyang naglalakad sa damuhan. Bumilis ang tibok ng kanyang puso, at halos maramdaman niya ito sa kanyang dibdib. Muli siyang lumingon, at nakita niyang gumalaw ang isang poste ng ilaw, parang biglang kumura. Sa sandaling dumilim, may naaninag siyang hugis ng isang tao sa dulo ng kalsada. Mahaba ang buhok, nakatayo lang at nakaharap sa kanya. Nanuyo ang kanyang lalamunan, at halos hindi siya makahinga. Pinilit niyang ipikit ang kanyang mga mata at magpatuloy sa paglalakad. Ngunit nang dumilat siya, mas malapit na ang hugis. Ngayon ay rinig na niya ang banayad na tunog ng mga yapak sa likuran. Parang sumasabay sa bawat hakbang niya. Maging ang malamig na hangin ay tila may kasamang bulong na hindi niya maunawaan. At sa isang iglap, bigla siyang nakaramdam na parang may kamay na dumampi sa kanyang balikat. Nanigas ang buong katawan ni Marco. Dahan-dahan niyang ibinaling ang kanyang ulo, umaasang wala siyang makikita. Ngunit ang kanyang mga mata ay tumama sa isang mukha na napakalapit sa kanya. Maputla, walang mata, at nakangiti ng kakaiba. Ang ngiti ay mahaba, umaabot hanggang pisngi. Tila ba hindi kayang gawin ng normal na tao. Namilog ang kanyang mga mata sa gulat, at mabilis siyang umatras. Ngunit wala na siyang nadama, kundi ang malamig na hangin. Naglaho ang nilalang na iyon, para bang usok na tinangay ng hangin. Napakagat si Marco sa labi. Pilit niyang kinokontrol ang nanginginig niyang mga tuhod. Pinilit niyang bumilis ang lakad, halos tumatakbo na. Ngunit sa bawat hakbang, naroon pa rin ang tunog ng sapatos na sumusunod sa kanya. Parang nakikipagsabayan sa bilis ng kanyang mga yapak. Nararamdaman na niya ang pawis na dumadaloy sa kanyang sentido, malamig ngunit mabigat. Lumingon siyang muli, at sa malayo ay nakikita pa rin niya ang parehong hugis. Ngunit ngayon, hindi na ito nakatayo lang. Ito ay unti-unting gumagalaw, palapit ng palapit. Ang bawat hakbang nito ay mabagal, ngunit tiyak, at tila ba hindi natitinag ng oras. Nagkakakulay ang paligid sa kakaibang pakiramdam ng takot. Ang katahimikan ay mas nakabibingi kaysa sa anumang ingay. Hanggang sa makarating siya sa isang lumang puno sa gilid ng kalsada. Narinig niyang bigla itong umuungol, para bang may bumubulong mula sa loob ng puno. At mula sa mga sanga nito, may bumagsak na piraso ng damit na duguan. Napalunok si Marco, halos mawalan ng boses sa tindi ng kaba. Ang kanyang hininga ay mabilis, halos hindi na niya maramdaman ang kanyang sarili. Ngunit muli niyang naramdaman ang presensya sa kanyang likuran, mas mabigat kaysa kanina. At sa pagkakataong ito, hindi na siya naglakas loob na lumingon. Pinilit ni Marco na ipagpatuloy ang kanyang mga hakbang. Ngunit bawat kilos niya ay parang binibigatan ng kung anong puwersa. Para bang may malamig na hangin na pumipigil sa kanyang katawan. Nanginginig na ang kanyang mga kamay, halos mahulog ang kanyang bag mula sa pagkakakapit. Sa kanyang tainga, rinig niya ang mahinang bulong, Hindi niya maintindihan kung anong wika iyon. Parang sabay-sabay na tinig ng babae at lalaki, malalim at tabulong. Napakapit siya sa dibdib niya, pilit pinapakalma ang sarili. Ngunit biglang tumigil ang lahat ng puno. Wala nang yapak, wala nang bulong. Tanging pintig ng puso niya ang nairinig niya sa sobrang lakas. Mula sa gilid ng kanyang paningin, may dumaan na itim na anino, mabilis at walang direksyon. Parang sumayaw sa dilim, tapos biglang naglaho. Sumiklab ang takot sa kanyang dibdib, kaya tumakbo na siya ng buong bilis. Ang bawat hakbang niya ay tila umaalingawngaw sa buong kalsada. Ngunit kahit anong bilis ng kanyang mga paa, pakiramdam niya ay may humahabol pa rin sa kanya. Nararamdaman niya ang malamig na hininga sa kanyang batok, parang may nakasunod mismo sa likuran niya. Hindi niya kayang lumingon. Natatanaw na niya ang maliit nilang bahay sa dulo ng kalsada. Ang pinto ay nakabukas ng kaunti, at may liwanag na nagmumula sa loob. Para bang iyon lang ang ligtas na lugar sa mundong ito. Ngunit bago pa man siya makarating, biglang kumurap ang lahat ng ilaw sa poste. Isa-isa silang namatay, hanggang sa tuluyan siyang lamunin ng kadiliman. At mula sa dilim, muling lumitaw ang mukha, maputla, walang mata, nakangiti ng mas malapad kaysa kanina. Ngayon ay nakatayo ito sa mismong harapan ng kanilang bahay. At sa bawat hakbang ni Marco papalapit, mas lalo itong lumalapit din, parang salamin na ginagaya ang kanyang galaw. Napatigil si Marco sa gitna ng kalsada. Ang malamig na hangin ay tila naging mabigat at nanunuot hanggang sa kanyang mga buto. Pinilit niyang isigaw ang pangalan ng kanyang ina, ngunit walang tinig na lumabas mula sa kanyang bibig. Para bang pinutol ang kanyang boses ng isang hindi nakikitang kamay. Nakatitig lang siya sa nilalang na nakaharang sa kanilang pinto. Ang katawan nito ay paat na parang tuyong kahoy, at ang balat ay kulay abo na parang abo ng nasunog. Kahit walang mata, ramdam niyang sinusundan ng nilalang ang bawat galaw niya. Lalo pang bumigat ang kanyang dibdib, at halos mawalan na siya ng balanse. Dahan-dahan siyang umatras, ngunit sa bawat pag-atras niya, tila lumalapit pa rin ito. Ngayon ay rinig na niya ang isang kakaibang tunog, isang malalim na paghinga na parang halinghing ng hayop. Unti-unti, bumuka ang bibig ng nilalang, mas malawak kaysa sa dapat para sa isang tao. Mula rito, may lumabas na tila usok na maitim, gumagapang sa lupa at papunta sa mga paa ni Marco. Agad niyang sinubukang tumakbo, ngunit sa bawat hakbang niya, ay parang mas bumibigat ang kanyang mga binti. Ang usok ay kumakapit na, parang mga kamay na pilit siyang hinihila pabalik. Nang lumingon siya, napansin niyang wala na ang mga bahay sa paligid. Ang buong kalsada ay natatakpan na ng kadiliman, parang wala na siyang ibang pupuntahan. Tanging ang lumang puno na kanina lamang ay nadaanan niya ang nakatayo pa rin. At mula sa punong iyon, nakabitin ang tila isang piraso ng bag. At nang makita niya ng malinaw, napagtanto niyang iyon ay ang bag na gamit din niya. Nanlaki ang kanyang mga mata. Kung narito ang kanyang bag, sino ang nagdadala ng bag na nasa kanyang balikat ngayon? Unti-unting dumulas mula sa balikat ni Marco ang bag na kanyang dala. Nang bumagsak ito sa lupa, hindi tunog ng laman ng aklat ang kanyang narinig. Sa halip, naroon ang malalakas na kalabog, para bang may matitigas na buto na nagkakabasagan sa loob. Dahan-dahan niyang binuksan ang zipper, kahit nanginginig ang kanyang mga kamay. At mula roon, tumambad ang mga buto ng kamay na parang bagong hukay. Napaatras siya, halos matumba sa sariling mga paa. Ngunit bago pa siya makalayo, gumalaw ang mga buto. Parang may sariling buhay, isa-isa silang gumapang palabas ng bag. Kumapit ang isa sa kanyang binti, malamig at matalim ang hawak. Sumunod ang iba, bumalot sa kanyang hita, parang mga ahas na hindi kayang alisin. Napasigaw siya, ngunit ang sigaw ay parang nalunod sa hangin. Walang lumalabas na malinaw na tunog, kundi isang mahinang ubo na tila may pumipigil sa kanyang lalamunan. Muling lumitaw sa harap niya ang nilalang, ngayon ay nakayuko ito, nakatitig sa kanya mula sa taas. Ang ngiti nito ay halos pumutol sa buong mukha. Sa dilim, nakita niya na may mga piraso ng mukha ng tao na nakadikit sa katawan nito. Parang balat na pinilas at idinikit na parang laruan. Muli itong bumuka ng bibig, at ang usok na lumabas ay dumiretso sa dibdib ni Marco. Naramdaman niya ang matinding bigat, parang may kumakain sa kanyang loob. Pinilit niyang kumawala, ngunit mas mahigpit na kumapi ang mga buto sa kanya. Habang naglalaban siya, napansin niyang ang paligid ay nagbago na muli. Wala na ang kalsada, wala na ang bahay, wala na ang mga poste ng ilaw. Nakatayo na lamang siya sa gitna ng isang malawak na sementeryo, at bawat puntod ay may mga mata na nakatitig sa kanya. Humigpit ang hawak ng mga butong nakabalot kay Marco, at ramdam niya ang lamig na umaakyat sa kanyang katawan. Hindi na niya alam kung saan siya titingin dahil ang bawat niso ay may mga mata na kumikislap sa dilim. Ang ilan ay pula, ang ilan ay puti, ngunit lahat ay nakatuon sa kanya. Unti-unti, nagsimulang bumukas ang mga puntod, isa-isa, na para bang may mga nilalang na matagal nang nakakulong sa ilalim. Mula sa mga bitak ng lupa ay lumalabas ang mahahabang kamay, uyo at nangingitim, pilit na inaabot ang kanyang mga paa. Napaatras siya ngunit bawat hakbang niya ay tila walang hanggan. Hindi niya makita ang dulo ng sementeryo, at ang hangin ay puno ng amoy ng bulok na laman. Nababalot na siya ng pawis at luha, ngunit wala pa yung tinig na lumalabas sa kanyang bibig. Bigla, mula sa gitna ng mga puntod, lumitaw muli ang nilalang na kanina pa siya sinusundan. Ngayon ay mas malinaw na ang anyo nito, mahaba ang liig, mas mahaba kaysa sa isang normal na tao, at ang bibig ay bukas na bukas, halos umabot sa dibdib. Sa bawat pagbuka ng bibig nito, naririnig ni Marco ang mga iyak ng bata, halo-halong tinig ng babae at lalaki, parang daan-daang kaluluwang nakakulong. Bumaling ito kay Marco, at sabay-sabay na nagsalita ang mga tinig. "Kanina ka pa namin hinihintay." Nanginginig ang tuhod ni Marco, halos bumigay na ang kanyang katawan. Ngunit pilit siyang nagpumiglas mula sa mga kamay ng kalansay na kumakapit sa kanya. Nang makawala siya, tumakbo siya ng buong bilis, kahit hindi niya alam kung saan siya papunta. Ang sementeryo ay tila walang katapusan, inuulit-ulit ang sarili, parang paikot na labirinto. At sa bawat sulok, nakikita niya ang sarili niyang anyo, nakabitin sa krus, nakalibing sa hukay, nakaupo sa puntod na walang pangalan. Bawat bersyon ng sarili niya ay nakatingin at nakangiti ng parehong malupit na ngiti ng nilalang. Hanggang sa mapansin niyang isa sa mga puntod ay may nakaukit na kanyang buong pangalan. Ang lupa nito ay unti-unting bumubuka, at ang malamig na hangin mula roon ay diretso sa kanya. Nanigas si Marco nang makita ang sariling pangalan sa puntod. Ang mga titik ay ukit na ukit, parang matagal nang naroon bago pa siya ipanganak. Habang nakatitig siya, unti-unting umuuga ang lupa sa ibabaw ng niso. Lumabas ang isang kamay, maputla, nangingitim, at puno ng putik. Kasunod nito, isang ulo ang dahan-dahang sumilip. Nanlaki ang mga mata ni Marco, sapagkat ang mukhang iyon ay walang iba kundi siya mismo. Parehong pareho ang suot, parehong bag, parehong sugat sa tuhod na nakuha niya noong umaga. Ngunit ang bersyon ng kanyang sarili na iyon ay nakangisi, masama at malamig. Napalunok siya, hindi makagalaw, habang ang sariling anino niya ay paakyat ng paakyat mula sa hukay. Nang makalabas ito ng buo, sabay silang nagkatitigan. Ang isa ay si Marco na humihingal, pawisan, nanginginig. Ang isa naman ay si Marco na kalmado, matatag, at may mga matang walang puti kundi purong dilim. Dahan-dahan itong lumapit, nakalalakad na para bang walang bigat. Sa bawat yapak nito, ang lupa ay bumibitak, at mula sa bitak ay may mga kamay na muling sumusulpot, pilit inaabot si Marco. Umatras siya, ngunit sa bawat atras niya, ay may mga niso na bumubukas at mga bangkay na nakaupo, nakatitig sa kanya. Ang buong sementeryo ay nagsimulang umingay, huni ng mga uwak, sabay-sabay na iyak, halakhak ng mga patay. Hanggang sa nakaramdam siya ng malamig na hininga sa bato. Dahan-dahan siyang lumingon. Nandoon ang nilalang, ang payat, mahaba ang liig, at nakangising parang punit ang buong mukha. At ngayon, nakaturo ito sa puntod na may nakaukit na kanyang pangalan. Kasabay ng pagturo nito, biglang nagsimulang bumagsak ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa. Ramdam niya ang pagbibitak ng sementeryo, parang gusto siyang lamunin ng lupa mismo. Napasigaw siya, pilit kumakapit sa gilid ng hukay. Ngunit mula sa loob, hinawakan siya ng kanyang sariling kamay, ang kamay ng bersyon niyang lumabas sa puntod. At sa malamig na tinig, narinig niya ang sarili niyang boses na nagsabi, "Dito ka na, Marco. Matagal ka na naming hinihintay." Pilit na kumakawala si Marco sa mahigpit na kapit ng kanyang sariling kamay. Ngunit ang lakas nito ay hindi maipaliwanag, parang may bigat ng daan-daang katao. Nanginginig ang kanyang buong katawan, habang dahan-dahan siyang hinihila pababa sa hukay. Nararamdaman niya ang malamig na lupa na unti-unting bumabalo sa kanyang mga paa, tumatagos hanggang sa kanyang buto. Habang lalo siyang lumulubog, napansin niyang ang mga mata ng lahat ng bangkay sa paligid ay sabay-sabay na kumikisla. Isa-isang bumangon ang mga patay mula sa kanilang puntod, nakatingin lamang sa kanya, nakangiti, at nagsusumigaw ng isang salita. Isa, isa, isa. Umuugong ang kanilang tinig, parang lindol na dumadagundong sa buong sementeryo. Pinilit niyang sumigaw ng tulong, ngunit ang kanyang lalamunan ay puno ng alikabok at putik. Nang buksan niya ang kanyang bibig, hindi tinig ang lumabas kundi lupa na bumubulwa. Halos masamid siya, halos hindi na makahinga. Samantala, ang nilalang na mahaba ang liig ay nakatayo lamang sa kanyang tabi, nakayuko, nakatitig, at patuloy sa walang katapusang ngisi. Dahan-dahan nitong iniunat ang kanyang mahabang kamay at hinaplos ang ulo ni Marco. Sa pagdampi ng malamig nitong balat, biglang dumilim ang lahat sa kanyang paningin.
Ngunit sa kadiliman, nakikita niya ang mga imahe, mga alaala ng kanyang pagkabata, ang kanyang pamilya, ang kanyang mga kaibigan. Isa-isa silang nagiging abo, tinatangay ng hangin, hanggang wala nang natira, kundi ang kanyang sariling mukha na nakangiti pabalik sa kanya. Nang magbalik ang kanyang ulirat, napagtanto niyang nakatayo na siya. Ngunit hindi na siya nasa ibabaw ng lupa. Siya ay nasa loob ng sariling puntod. Malamig, makitid, madilim. At sa kanyang tabi, nakahiga ang bangkay na kamukhang kamukha niya, nakanganga, at tila handang bumangon anumang oras. Sa labas ng puntod, rinig niya ang sabay-sabay na tinig ng mga nilalang. Ikaw na ang susunod, ikaw na ang susunod. At dahan-dahang nagsimulang bumukas ang mga mata ng bangkay na nasa kanyang tabi. Napatigil ang hininga ni Marco nang makita ang dahan-dahang pagbukas ng mga mata ng bangkay sa kanyang tabi. Ang mga mata nito ay itim na itim, parang walang hangganan ang lalim, at sa gitna ay may pulang liwanag na kumikisla. Ramdam niya ang bigat ng presensya nito, para bang sinisipsip ang hangin sa loob ng masikip na puntod. Unti-unti, gumalaw ang mga labi ng bangkay, at mula rito ay lumabas ang boses na kapareho ng sa kanya. Hindi ka na makakaalis, dahil ako na ang lalabas. Nanlaki ang mga mata ni Marco at pilit siyang kumawala, ngunit ang kanyang katawan ay tila nakapako. Hindi niya maigalaw ang kanyang mga kamay, ang kanyang mga paa, kahit ang kanyang liig. Parang ang mismong puntod ang humahawak sa kanya, pinipigilan siyang lumaban. Habang unti-unting bumabangon ang bangkay, naramdaman niyang lumiliit ang espasyo. Mas sumisikip, mas kumikipo. Halos hindi na siya makahinga sa kakulangan ng hangin. Sa bawat iglap, mas nakikita niya ang ngiti ng bangkay, isang ngiti na sobrang pamilyar. Dahil iyon ang ngiti na nakikita niya tuwing tumitingin siya sa salamin. At bago pa siya makaisip ng susunod na gagawin, biglang sumabog ang lupa sa ibabaw ng puntod. Napasok na malamlam na liwanag mula sa buwan, at sa gilid ng kanyang paningin, nakita niya ang mga bangkay sa sementeryo na sabay-sabay na nakayuko. Parang may hinihintay silang paglabas. Ang bangkay na kaharap niya ay tuluyan ng nakatayo, at sa bawat galaw nito ay lumalabas ang matitinding kaluskos, parang nababasag ang mga buto. Ngunit hindi ito bumangon upang umatake. Bagkus, huminto ito at ngumiti kay Marco, at marahang itinutok ang daliri nito sa kanyang dibdib. Biglang nanlamig ang kanyang puso, at sa isang iglap ay naramdaman niyang may bumabalot na hindi nakikitang kamay sa kanyang kaluluwa. Hinahatak siya palabas sa kanyang katawan, mabigat, masakit, parang binabalatan ang kanyang pagkatao. At sa ibabaw ng puntod, nakita niya ang kanyang sariling katawan na tumayo mula sa hukay, buhay, humihinga, ngunit may mga mata na itim at kumikislap na pula. Samantalang siya, si Marco na tunay, ay naiwang nakakulong sa ilalim ng lupa. Nagsisigaw siya, ngunit wala ng boses na lumabas. Wala nang makakarinig. Sa labas ng puntod, ang bagong Marco ay naglakad palabas ng sementeryo, dala ang katawan at buhay na hindi na kanya. At sa dilim, ang mga bangkay ay sabay-sabay na nagsalita, sabay-sabay na ngumisi. May bago na kaming kasama. Ramdam ni Marco ang bigat ng kawalan habang nakahandusay sa loob ng puntod. Hindi na makagalaw at wala ng tinig. Ngunit ang kanyang pandinig ay mas malinaw kaysa dati. Rinig niya ang bawat yabag ng nilalang na naglalakad sa ibabaw.
Ang bagong Marco, na kumakapit sa buhay na hindi dapat kanya. Bawat hakbang nito ay parang dagundong na inuukit sa kanyang isipan, nagpapaalala na ang kanyang katawan ay ninakaw. Naramdaman niyang lalong sumisikip ang puntod. Parang unti-unti siyang nilalamon ng mismong sementeryo. Ang mga dingding ng lupa ay lumalapit, dumidikit sa kanyang balat, parang dinudurog siya ng dahan-dahan. Mula sa itaas, narinig niya ang mga tinig ng mga bangkay na patuloy na umaawit ng malamig na himig. Isang awit na walang tono, walang ritmo, ngunit puno ng pighati at puot. Sa bawat nota, dumadaloy sa kanyang pandama ang mga alaala ng ibang taong nawala na. Mga batang umiiyak, mga ina na sumisigaw, mga kaluluwang nagmamakaawa. At lahat sila ay bumulong sa kanyang isipan. Huli ka na, walang makakalabas dito. Napasara ang kanyang mga mata, subalit sa loob ng kanyang guni-guni, ay hindi dilim ang kanyang nakita. Nakikita niya ang mundo sa pamamagitan ng bagong Marco. Nakikita niya ang kanyang sariling pamilya na nagbukas ng pinto upang salubungin siya. Naroon ang kanyang ina, nakangiti at nag-alala, sabay sabing, "Marco, buti nakauwi ka na." Ngunit ang bagong Marco ay hindi ngumiti bilang tugon. Tinitigan nito ang kanyang pamilya gamit ang mga matang itim at kumikislap na pula. At sa loob ng puntod, naramdaman ni Marco ang matinding sakit. Parang siya mismo ang nakatitig sa kanila, ngunit walang magawa. Muli niyang sinubukang sumigaw, pilit nilalabanan ang bigat sa kanyang dibdib. Ngunit tanging alingawngaw ng sarili niyang boses ang bumabalik sa kanya. At doon niya napagtanto na habang buhay na siyang nakakulong. Ang bagong nilalang ang magpapatuloy sa kanyang buhay, sa kanyang pangalan, sa kanyang tahanan. Asya, si Marco na tunay, ay isa na lamang kaluluwang nakakulong sa sementeryo ng mga nilimot. Habang ang mga mata sa paligid ng puntod ay sabay-sabay na dumilat at muling nagbitiw ng mga salita. Maligayang pagdating, Marco. Tahimik ang sementeryo. Walang ingay, walang galaw. Tanging malamig na hangin lamang ang dumadaloy sa mga punong walang dahon. Sa ilalim ng lupa, nanatiling nakakulong ang tunay na Marco. Wala ng lakas, wala ng tinig, at unti-unting nagiging anino na lamang ng kanyang dating sarili. Sa ibabaw, ang bagong Marco ay tuluyan ng nakapagsuot ng kanyang balat, ng kanyang anyo, at ng kanyang buhay. Nagmumukha itong normal sa paningin ng iba, ngunit sa ilalim ng mga matang iyon, may halakhak ng isang nilalang na hindi tao. Babalik ito sa kanyang tahanan. Babalik sa kanyang pamilya, at walang makakaalam na ang batang umuwi mula sa paaralan ng gabing iyon ay hindi na si Marco na kanilang minahal. Sa sementeryo, isa-isa nang nagsara ang mga puntod. Muling lumubog ang lahat sa katahimikan. At mula sa dilim, nanatili ang isang boses, malamig at mahinang bulong na umaalingawngaw. Kung minsan, ang umuwi ay hindi na ang parehong taong umalis.